So ayan mga trigger, nasa taas na yung backhoe natin. Umakyat na din sa taas. So lahat ng natibag niya kahapon, sa isang araw, inakyat na yan. Dito na oh. So simula ron. Inakyat niya na rito. Ayan. Mag-isa lang siya, di dumating isang alien natin. At napakalalim niyan mga trigger yan mga. Kaya kinakatakot ako baka, naku po, huwag naman sana. Baka dumulas yung backhoe, mahirap na. Pero kaya-kaya yan. Magaling yung operator natin eh. So dito na yung mga lupa. Ayan na. Oh, dito na nilagay. Malapit na sasakyan ng ating engineer. So mula dito, yung gate na yon, dito naman papasok yung mga truck. Diyan naman sila pick up. Diyan kami mag-hauling na naman. Simula na naman kami ng hauling. So mga yato, baka magdamagan na naman kami rito. Oh. Ayun oh, nakalaylay na. Ang lalim na yan, nakakatakot. <laughs> Grabe talaga operator natin, napakagaling. So medyo tumigil na yung ulan, balik na naman tayo sa site. Tuloy-tuloy ito ang namin. Trabaho namin na to. Dito na nilalagay sa likod niya yung ibang lupa. Bakit nayupi yung likuran mo? Yung likuran nayupi. Yung likuran mo nayupi. Ganun ba talaga yon? Talaga nayupi yon o tumama? Ha? Ah, saan tumama yan? Saan tumama? <laughs> Ah, oo. Ay, mga trigger.
Kaya nga kailangan talaga dalawang bako.
Kaya nga, eh, no?
Pasa-pasa na lang.
Yun nga. Ay, mga trigger, napansin ko lang, yupi yung likuran ng ating bako kasi hindi na siya makaikot gano'n doon sa baba. Ayan, nayupi, tumama doon sa gilid ng ano. Pero kaya yan, mapupukpok pa yan.
Kaya si Jose ang operator natin. Napakagaling na operator niyan. Okay. Update ulit mamaya. Ang lalim niya, mga trigger. Dito na makikita yung pinakasahig niyan. Ayan yung likuran ng bako natin, yuping-yupi pala. Yuping-yupi. Okay, update ulit. Thank you. And God bless. Grabing ulan sa site natin. So, tabi-tabi muna tayo. Napakalakas ng ulan. Yung ating operator na ano na ron, na lock na sa loob. Hindi na makalabas na sa bako. <laughs> Jose! Ano si Jose? Hindi siya makalabas doon sa lakas ng ulan. Need natin tumigil. Si Jose, saan si Jose? Ito ka. <laughs> Paano mo? Yan. Nagsi-zero visibility na dito. Ayun, sa lakas. Hindi na makita yung gawin doon. Ay, operator natin, sana. Hindi na makababa yung operator namin, mga trigger na. Alis siya sa loob ng, ano, ng backhoe. Ako, wala pa namang aircon yun. Pakainit doon. Mapupuno na naman tong ating excavation. Tatakpan na ng mga raming alatres. Ayun, bumaba, nakababa si Jose. Ayun, nakababa, nakawala na si Jose. Ayun na. <laughs> Eh, si Jose, operator namin. <laughs> Akala ko hindi ka lalabas doon eh. <laughs> Mainit pa naman doon, wala ano, aircon. Okay na. Dito na kami operator. Tumatakbo kanina. Grabe ulan. Zero visibility. Ayan o. 0-0 yan o. Yung malapit na makikita natin.
Lakas ng ulan. Yung aming sinisilungan, ayan, butas-butas din. Ang daming tama. <laughs> Di tayo makapwesto na maayos. Grabe, puno na naman ito mamaya, yung aming excavation. Hindi naman puno, pero talagang magkakatubig to. Bakit? Continuous naman yung aming pump. Pero hindi yan. Ha? Ano yung bako? Hindi na makita yung bako. Si Alien 3, nasaan si Alien 3? Ayun, si Alien 3. Ayun, si Alien 3. Nakatingala na, aakyat siya dun sa taas. Okay. Ayan, silong muna kami. Napakalakas ng ulan. <laughs> Ang lakas!